Gusto mo ba ng idea kung papaano ma-maximize ang social media mo? Yung tipong additional source of income habang nagti-TikTok, Instagram, and Facebook. We are building an empire using online. At marami sa community natin ang kumita during lockdown because of our proven online system. Who knows? Baka ikaw na yung next. Kaya tapusin mo ang maiksing video na ito hanggang dulo to find out more. Hi! This is Flor Angel of Zara Community. Kami ay mga online negosyante na nagtuturo at nagga-guide sa mga taong gustong magnegosyo like breadwinners or OFWs na naghahanap ng additional income part-time or online business pero hindi alam kung paano. We are Orbis Victus International, InsurTech Division of Alliance in Motion Global with 17 years of experience in direct selling and marketing, and partner with Stronghold as our service provider with 62 years of income protection expertise. Together, we aim to change people's lives through income protection, consumer empowerment through our advanced financial technology. Napakaswerte mo kasi I will present to you the online business na ginagawa namin using Facebook, Instagram, and TikTok. Imagine, kahit nasa bahay ka lang or kahit nasa ang sulok ka ng mundo, as long as meron kang cellphone and internet, pwede kang kumita. Paano ba maging part ng team? Kailangan mo lang bumili at mag-register ng ating Income Protection Package. Once ma-register ka, ay ipoprovide namin ang lahat ng trainings at guidance na kakailanganin mo kung papaano mo mamamaximize ang social media mo at kung paano kumita sa ating negosyo. Kasama sa package ay magkakaroon ka ng 3 million worth of personal accident insurance. Meron ka ring 600,000 worth of medical reimbursement as emergency fund para sa mga di inaasahang pangyayari. Example, na aksidente ka at na-ospital. Although ayaw naman nating mangyari, pero malaking bagay na lahat ng nagastos mo ay maibabalik sa'yo up to 600,000 pesos. Habang nagpapahinga at nagpapagaling ka, magkakaroon ka ng additional 6,000 daily hospital care income up to 10 days. Pwede mo ring bigyan ang immediate family mo ng almost the same coverage or pwede mo rin itong ibenta. Kasama sa package na ito ay pwede mo rin mabigyan ng protection plan ang mga mahal mo sa buhay. Lahat ng ito ay 42,000 pesos worth of policy, but we are giving it away for 29,990 only. Sa 29,990 mo, siguradong may peace of mind ka dahil covered kayo ng family mo kahit nasa ang sulok ng mundo. At ang maganda, pwede mo itong isabay as an additional income asset. Since registered ka na sa community natin, you are entitled to get 25 to 50% lifetime discount on all our products and services. Kaya kung retailing ang hilig mo, patok na patok ito sa'yo. No requirements, no quota tayo dito. Or pwede ka naman mag-refer ng mga magre-register at magiging part ng community natin and earn 6,000 pesos as direct referral income. Example, kung may mag-sign up sa'yo na lima, meron kang 30,000 pesos. E paano kung 10? Meron kang 60,000 pesos. It means unlimited ang potential income mo dito. Lahat ng yan makikita mo sa DTC or Data Tracking Center na ipoprovide sa'yo upon registration at mae-encash sa ATM card mo na ipoprovide ng company. Daily po ang payout natin dito. And we are the only company that is daily payout for 17 years. Once na mag-sign up ka, magkakaroon ka ng 3 accounts. Sa dami ng pwedeng mag-sign up, pwede kang gumawa ng 4 sales group mo. In this scenario, kailangan mo lang kumuha ng apat na tao. For example, 1 sign up per week, so it means 4 in a month. So kikita ka ng apat na 6,000 pesos and that is 24,000 pesos as referral bonus in just 1 month. Sabi ng company, once you have one account on your left and one account on your right, so magmamatch yon, kikita ka ng 1,800 pesos. And you have 3 accounts. So it means, tatlo ang mag-generate ng 1,800, ng 1,800, ng 1,800. So sa apat na tao, kumita ka ng apat na 1,800 for a total of 7,200 pesos plus 24,000 pesos mo kanina, so kumita ka ng total of 31,200 pesos. Imagine, 29,990 ang nilabas mo, kumita ka ng 31,000 plus at protected pa ang family mo. Sobrang value for money, tama? Now, ang goal natin on your second month ay magkaroon ng 4 sign up, yung apat na nag-sign up sa'yo para kumita din sila tulad ng kinita mo. Same benefit, same income, at same protection. Pero dahil sa guidance ng Zaro Community at sa help mo, ay kikita ka ng another 16 match for a total of 28,800 pesos. Nakatulong ka na, kumita ka pa. At kapag naka-4 sign up na yung apat nila, ay kikita ka ng 64 match for a total of 115,200 pesos. At magtutuloy-tuloy na yung 1,800 ng 1,800 ng 1,800. Every time na kumikita ka ay magkakaroon ka ng accumulated points converted into Dream Life Program kung saan pwede kang magkaroon ng gadget, sports car, and even house and lot. At isa sa pinakamasayang benefit ay magkakaroon ka ng free travel incentive like Boracay, Palawan, and even international like Hong Kong, South Korea, Japan, Maldives, Europe, and USA. You will have voucher na pwede mong gamitin para makapag-travel kasama ang loved ones mo. Before I end this video, if dreamer ka din, make a decision kung gusto mong magkaroon ng magandang buhay. Join us as soon as possible. Huwag mo nang patagalin. Kapag nakakita ka ng opportunity na katulad nito, because I know you deserve a good life. I suggest, tanungin mo yung taong nag-send sa'yo ng video na to kasi we have this concept na pwede kang kumita using online system na meron sa ating community. Kaya nakapag-create na tayo ng 25,000 millionaires. Sobrang excited ako para sa'yo. Malay mo, ito na yung break mo at solusyon sa lahat ng problem mo. Napakasarap mapunta sa isang community na hihilahin ka pataas at ang gusto para sa'yo ay maging successful sa buhay. I welcome you not just in this community, but in this family na alam kong belong ka dito. Meron pa kaming special program for OFWs and fast track program for entrepreneurs na pwedeng kumita ng 10 million in 1 year. Itanong mo sa taong nag-send sa'yo ng videong ito.